So ayan guys, ilalagay ko na yung ating back fat para sa ating nilagang monggo para mas masarap at mas malasa ang ating recipe na nilagang monggo sa araw na ito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa next video ko. Hi guys, for today's vlog ay gagawa tayo ng munggo para sa ating tanghalian. Ayan guys, nahugasan ko na ito guys. Ayan, dagdagdagan ko na lang ng tubig para ilalaga natin. Sasalang na natin ito. So ayan guys, ilalaga na natin ito. Takpan para maluto. So ayan guys, ang mga kailangan natin para sa ating sekreto na masarap na munggo. Ayan, ang ating ampalaya. Mayroon tayong dahon ng ampalaya. Din yung ating garlic, ginger, ating onion. Siyempre, mayroon tayong manok at yung ating sliced tomatoes. Din ito yung pinaka the best guys para sumarap yung ating munggo. Galing pa ito sa Pilipinas guys, pasalubong ng aming kaibigan na nagbakasyon. Back fat. Lalagyan natin ito guys para sa ating nilagang munggo para mas masarap at mas malasa. Ito lang yung ating sekreto. So, tara na guys, samahan nyo ako at magluto tayo sa aking kusina. At syempre guys, ito na rin yung ating munggo na nilaga natin kanina. So, ayan guys, luto na ito. Next step na gagawin natin guys ay igigisa natin yung ating manok.
So ayan guys, nag-init lang ako ng cooking oil sa ating cooking pot. Pag medyo mainit na, ilagay ko yung ating bawang, dinikdik na bawang. So ayan. Isunod ko na rin yung ating ginger. Then pag medyo nag-brown na guys, ilagay ko na yung ating sibuyas or onion. So ayan guys, isunod natin yung ating tomatoes. So ayan guys, isunod natin yung ating chicken. Magdadagdag ako ng chicken cubes. Bukod sa chicken cubes guys, magdadagdag tayo ng black pepper para mas lalong sumarap yung ating monggo. Then paghalo-haluin lang natin ito guys. Takpan at hayaang lumabas ang katas ng manok. So ayan guys, lumabas na yung katas ng ating manok. Takpan natin ulit ito guys para medyo maluto pa yung manok natin. So ayan guys, at this point, pwede na natin ilagay yung ating monggo.
So, ayan guys, ibuhos ko na siya lahat. So, ayan. Huwag na tayong magdagdag ng tubig guys kasi sakto lang yung sabaw ng ating munggo. Then, takpan natin ito. So, ayan guys, habang sinasalang natin yung ating munggo, magdikdik tayo ng back fat. Kasi yan ang sekreto para sumarap yung ating nilagang monggo. Dikdikin lang natin guys para mapino ang ating back fat na tinatawag. Special pa yan kasi galing Pilipinas. Pasalubong ng isang malapit na kaibigan sa amin. Sabi ko sa'yo.
So ayan guys, ganito lang kapino yung ating back fat. Pwede na natin itong i-ano sa munggo. So ayan guys, pwede na natin ilagay yung ating ampalaya. Yung bunga ng ating ampalaya. Nilagyan ko na rin siya muna ng siling green. Nilagyan ko rin siya ng siling green guys. Ayan guys. Nauna ko siya paglagay bago yung ating ampalaya. So ayan. Din magdagdag tayo ng salt guys. So ayan guys, pwede na natin ilagay yung dahon ng ating ampalaya. So ayun guys, bago ko ilagay ang ating back fat, magtira muna ako ng kunti sa ibang kaldero. Isasalin ko lang ito guys kasi mayroon kaming kasama dito na hindi kumakain ng karne ng baboy. Alam naman natin guys kung anong ibig sabihin ng back fat. Yan yung balat ng baboy na ginawa nilang chicharon. Bubukudan ko lang siya guys. Dahil alam ko na hindi siya kumakain ng karne ng baboy. So, ayan. So, ayan guys, ilalagay ko na yung ating back fat na sinasabi para mas lalong masarap yung ating monggo or nilagang monggo. So, ayan.
So ayan guys, kung maya-maya na lang maluluto na yung ating nilagang munggo with back fat.
So ito na yung finished product ng nilaga nating monggo guys. At sana nagustuhan nyo ang recipe ko sa araw na ito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang ating notification bell para updated kayo sa next video ko. Thank you for watching guys. Bye bye and see you for the next video.